So, ayan mga kasari, gabi na. Ano ko na muna yung ano. So, ito yung estado ng aking tindahan. Hindi pa ako namili kasi tinatamad ako. <laughs> Tinatamad ang inyong kasari. So, wala muna akong ayos-ayos dito sa aking tindahan ba. Pero meron akong grocery. Hindi ko pa lang siya na i-display kasi tinamad ako. Kanina kasi naglaba ako. Tapos, ayun, napagod ang iyong inday. Hindi ako nakapag-display. So, meron pa naman laman yung ating tindahan. O, diba? So, ganyan pa naman ang itsura niya. Ayan. At, syempre, meron tayong grocery dito. Ito yung aking grocery, oh. Ay, pasensya na talaga. Madilim. Ayan. Ito yung aking grocery. Hindi ko pa ito na-i-display kasi tinamad ako. Nag, ano ako kanina, naglaba. So, bukas ko na yun siya i-display. So, dahil magsasara na ang inyong kasari, ayan, mag-aayos-ayos na muna ako. Sinarado ko na ito aking mga paistante dyan. Paistante dito. At syempre, isasarado na natin ito. Kasi yung aking mga kapitbahay is nagsipagtulugan na sila. Wala naman na masyadong bumibili ng mga ganitong oras. Bukas mga kasari, bala ko, tatanggalin ko to. At syempre, isasama ko kayo bukas. Ayan, so, tatanggalin ko yung mga candy ko na yan. Kasi nag-iba na yung ano niya. Nag-melt na siya mga kasari. Parang ayaw ko na siyang ibenta ba. Pero sayang naman, malay mo may bibili. So, ito nga palang mga barya na ito. Ito yung mga benta ko dito sa tindahan. Pag tinatamad silang ilagay doon sa aking lalagyan. Dito ba sa aking lalagyan? Oh. Dito na lang nila nilalagay. Ito mga kasari, tinanggalan ko na ito ng benta namin kanina umaga hanggang tanghali kasi tinatanggal ko siya dyan. So, ito na mga, uh, mga barya ko. Yan, bibilangin natin yan kasi bukas. Yan, bukas may deliver na naman ako ng mineral at kailangan ko siyang bilangin.
So, ayan na nga mga kasari, no, magbo-voice over na lang ako kasi yung kapitbahay ko is nagraradyo, baka makopyright tayo, mahirap na. Bibilang na nga pala ako ng barya dyan mga kasari, pero bago ako magbibilang, ayan, mag-aayos na muna ako ng tindahan para pag matapos ako magbilang mga kasari, ayan, magsasara na lang po ako. So, mag-i-start ako magbilang dyan mga kasari at kinuha ko na yung lalagyan ng aking pera. Ay, hiwalay naman yan mga kasari yung lalagyan ng aking mineral, kaya lang pinagbababaryahan ko kasi yung ibibigay ko doon sa di-deliver sa akin ng mineral is ibibigay ko po puro tagmimiso kasi napakarami ko na talaga mga kasaring tagmimiso dyan. Kahit anong bawas ko is talagang nadadagdagan siya. Dahil po kasi yan mga kasari sa aking mga tingi-tinging binebenta dyan, lalo't lalo na yung aking ice water at yung aking payelo. Kahit anong bilang ko na aking mga tagpipiso mga kasari is talagang dumadami siya. Pag meron akong mga pagayan Bayarin ng mga mineral water o di naman kaya pag nag-grocery rin ako mga kasari, nagbibilang din ako dyan ng mahigit dalawang daan. Nang sa ganoon naman pag na-short ako dun sa aking grocery, meron akong maibabayad. Pasensya nyo na mga kasari, yung aking braso is napakalaki. Ang laban ko kasi yan mga kasari sa bakbakan ko dito sa aking munting bahay, lalo't lalo na sa aking tindahan. At bukas nga pala mamimili rin ako. Meron naman ako mga kasaring pinamili dyan na isang plastic, kaya lang hindi ko pa siya na i-display. Natamad na naman kasi ang inyong kasari. Tapos kinabukasan mag-grocery na naman ako at matatambakan na naman ako ng aking mga i-display dyan sa aking munting tindahan. Tapos na din pala ako mga kasari magbilang ng aking barya kasi yung halagang bibilangin ko lang para sa aking mineral water is halagang two hundred peso lang dahil nasa sampung piraso lang kasi yung galon ng aking mineral mga kasari at nagkakahalaga lang yun ng dalawang daan. Bayad ko kasi mga kasari sa isang galon ng mineral is nasa twenty peso at pag binibenta ko naman dito sa aking munting tindahan is twenty-five. So meron akong tubong limang piso. So, nilalagyan ko na nga pala ng presyo yung plastic na pinaglagyan ko ng aking mga tagmimiso mga kasari para alam nila kung magkano ang laman ng bawat plastic. At hanggang bukas po muli mga kasari. Bye-bye!